Kaya naman pala gawin ito ni Jordan Poole. Mathurin pinataob si Tyus Jones. J P napaflex pa nga ng kanyang muscles mid-game. Pero hindi nga siya inurungan ni Haliburton. Jordan Poole official Wizards debut against the Pacers. Let's get into it right away mga idol, kung saan sa first quarter abay action-packed offense ang ating nakita kung saan both teams was hitting everything on the court. Itong Wizards ay sixty-three percent sa field at ang Pacers naman ay fifty-six percent. Si Jordan Poole nakakuha ang first points niya matapos ng mala Kyrie Irving na move niyang ito sa fast break at nagtapos nga siya with six points and three assists na kaya naman palang gawin neto ni Jordan Poole. Hindi lang pala panay scoring itong si J P. At ang kanyang teammate naman na si Tyus Jones ay nagdala ng eleven points sa buong quarter. Pero dahil nga sa twelve points sila Bruce Brown at Buddy Hield ay dikit lang ang ating laban sa first quarter, thirty-nine to thirty-four. Second quarter naman natin, hindi pa tapos ang dalawang team sa kanilang good running offense. Pero dahil nakadikit na ang Pacers forty-four to forty-two ay napa-early timeout tuloy itong Wizards dito. And then sa five points pa ni Benedict Mathurin kasama ang magandang move na ito kay Tyus Jones, lumamang na ang Pacers fifty-three to forty-nine. At pagbalik nga ng mga starters from both teams, pinalaki lalo ng Indiana Pacers ang kanilang kalamangan. Pero mga idol, ito namang si Poole ay to the rescue sa kanyang team. And one play at napaplex pa nga ng kanyang muscles. And then sa huli mga idol, tumulong pa itong si Kyle Kuzma ng nine points niya para medyo dumikit sila dito sa Pacers after the first half, seventy-three to sixty-eight lamang dito ang Indiana. Third quarter naman natin, lumobo bigla sa ten points ang kalamangan ng Indiana Pacers sa pangunguna nga ni Tyrese Haliburton with his points and assists. Kaya timeout agad tuloy ang Washington after two minutes pa lamang of playing time. And then sabi pa nga neto ni Tyrese Haliburton, I am not done, at pinaabot niya na sa eleven points ang total niya dito sa third quarter. At lalong lumaki pa ang kalamangan at tambak netong Pacers sa Wizards, seventeen points na nga yan, at dahil din sa mabilis na pace na kanilang paglalaro sa umpisa ng quarter na ito. May bawi naman kaunti ang Wizards kahit papano sa pangunguna ni Kuzma, pero take over mode na talaga si Tyrese Haliburton, tumulong pa si Bruce Brown at naapektuhan na nga ang buong Pacers squad. Kaya naman matapos ng three quarters ng paglalaro, ine-enjoy nila ang one ten to ninety-six lead over the Washington Wizards. At sa fourth quarter mga idol, hindi pa nakontento ang Pacers at talagang binuka na ang kalamangan nila to twenty-two points against the Washington Wizards. Sa pagtutulungan nga nila yan at sa kanilang magandang ball movement. J P mga idol, nauna ang angas, nauna ang flex, pero at the end tatambakan lang pala sila nitong Indiana Pacers.